Good morning. Ready na po ako papasok sa work. Uh, kache-check ko lang po uli na aking account. Meron, meron na naman po mga nadagdag. Thank you po sa mga followers, sa new follower at sa mga old followers. Malapit na po. One week na lang pong mahigit at mag-a-announce na po ako ng grand winner at second winner. By January, mamimigay ako ng load every week. Mamimili ako ng lima. Um, mamimigay ako ng panload. One week, five person ang pipiliin ko pang load, okay? Malaki din yung bibigay kong pang load. Maraming pong salamat. Thank you. Keep watching and support me, okay? And always share and invited. Thank you so much. Maraming po salamat. Bye-bye. Ready na ako sa work. See you. Bye. Thank you. Good evening and good morning all over in America. Thank you. Bye-bye.